Ayan po mga divers, no? Yan. Kahit po may malakas na unos, yan, no? Malakas na ulan na yan. At saka hangin. Dala ng lakas ng hangin. Diving pa rin. Walang kinatatakutan. Yo! This way, this way. Yan. Tinanong ko, tinanong ko po si Sir Ben kung saan uh, papunta yung current mga divers. Sabi niya, konti lang pa high tide. Yan. Ampak! Mm, yeah. Yan. Ito po pinakahirap sa pick up mga divers pag hindi tayo makahawak ng buya. Yan! Bye-bye! Kumakaway si Kualo. Kumakaway si Bintong. Yan. Nandito na naman ang unos mga divers. Yan. Naglalakihan na naman yung mga alon. Kaya, konting ingat lang po sa pag-pick up sa ating guest. Yan. Oh, grabe ang lakas. Ah, ito po ang pinakamahirap sa hanap buhay namin. Minsan ang sinasabak namin ay init. Minsan hangin, minsan ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Sobrang ginaw po dito mga divers. Buti nga hindi tumira yung ulan, no? Ito po pinakamahirap sa hanap buhay dito sa dagat. Lalo na pag ganitong panahon. Isang case po kami hindi na po tumalon kasi tapos na po siya. Giniginaw na, giniginaw raw siya. Yan. Hintayin muna namin sila hanggang thirty minutes mga divers para makaangat po sila. Pero dito po kami ngayon nag-diving sa ano po, ah, Marigondon. Kanina doon po kami sa ano po, ah, Kalutungan. Two times diving sila doon. Tapos nananghalian, tapos last diving dito po sa Marigondon Cave. Pero hindi po sila papasok ng cave mga divers. Dito sila nag last dive. Kaya, ha? Okay.
Ang magulos na ito mga divers. Tingnan mo yung tang namin, oh, kumakaway na. Ah, tut, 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 tut. <laughs> Ayan. O, ano? Kaya na, kaya natin to. <laughs> Laban lang. <laughs> Yan. Kasama ko, parang hindi giniginaw. Walang saplot pang itaas. Sabi niya, kaya raw niya ang ginaw mga divers. Pero tingnan natin mamaya. <laughs> Tingnan natin mamaya kung hindi ba yan magtago sa sobrang ginaw. <laughs> Yan. Kaya, yan po no, uh, shout out po sa lahat ng mga solid followers ko dyan. Yan. At sana po ay hindi po kayo magsawang sumuporta at subaybayan nyo ako palagi. Kaya thank you po, uh, shout out sa inyo lahat. Pasensya na po kayo na hindi ko kayo mabigkas isa't isa kasi hindi ko po ano, uh, kilala ang buong mga pangalan ko. Yan. Sana po no, uh, patuloy nyo po akong suportahan para maabot ko ang inaasam ko. Makamit ko ang inaasam ko. Yan. Yan, ganito lang. Ito lang pa dong. Kaya relax muna tayo hanggang thirty minutes. Yung isa, oh, napapagod. Inaantok. Oh, yan. Ganyan talaga kahirap pag diving. Tapos ka na sa, sa diving, ayan. Antok agad. <laughs> Ah, kaya yan po mga divers. Ah, hindi po namin pinatay yung engine. Kasi baka tumira yung malakas na hangin at saka ulan. At maputol yung lubid na hinawakan namin. Ah, ready na po makaabante yung bangka. Hindi po kami mahirapan. Yan. Thank you, thank you for watching mga divers.